Hello, hello. Good morning. So, nandito kami, maaga kami nagpunta dito ni Papsi kanina. Yun. Gumagawa siya ng saksakan.
Sibisihan.
<laughs> Ang panahon, hindi ko masabing maganda. Maganda dahil hindi mainit.
Yung mga
Sana wag lang umulan, umambon para hindi magkasakit yung mga nagtatrabaho. Ito, day 3.
Hindi natatabla ng mga ano, mga <laughs> kulik.
<laughs>
May lagnat na. Dito nga yan, nainitan. <laughs>
<laughs> ayaw ng ano.
Maganda yung panahon kung ganyan lang, hindi siya maulan.
Yan, kahalo pa yan.
Hindi nakakapagod kasi pag mainit.
Oo.
Ramdam talaga yung kan eh.
Pagod.
Sige, basahin mo.
Hingal mo eh.
Konti, hindi pa.
Sabayan pa ng pawis mo.
Nakakapanghina, ano.
Maganda yung pinapawisan.
Yan. Ano?
Ah.
Nag-ano na sila na hahalo blocks. Ayan.
Yeah.
Ay, dito na pala, naka-L na pala dito eh.
Natin mo nga, parang bumaba kasi dito, bumaba.
Yun, dalawa na sila na naglalagay ng ng hollow blocks. Ito na. Tama, o ayan, nagluluto na naman ako ng pagkain nila, oh. Baon nila yan.
Naka-vlog pa eh.
<laughs> Baon nila yan, ba?
<laughs> Ay.
Pinanood nyo na ba yung vlog?
Ewan ko, kung friend na kayo ni Kuya Anek.
<laughs>
Friend mo na ba sila, Kuya Anek? Makikita mo yung mukha mo doon.
Nasa YouTube na kayo ah.
Ah, YouTube ka doon. Ha? Vlog ko.
Panoorin mo na.
Mataas na doon, oh. Mataas na. Yan pa lang yung flooring. Oo. Yeah. Dito tayo. Ikutan natin doon sa kabilang side. Yun, oh. Dito. Yun. O, di ba?
Ay, okay na rin pala dito eh. May hollow blocks na. Yeah. Ay, meron na. Ang bilis ano? Yan. Tapos dito. Yan. Kawawa naman yung papaya kahit itong bayabas oh. Sakit sa dibdib pag yung nagbubunot sila ng mga ano eh. Puno. Tapos ito, napaganda na namin itong ano. Itong katuray. Ayan, bubunutin pa pala. Maalala ninyo, bago ako umalis, bago ako nagpunta ng Dubai, pinaputulan ko yan para mababa lang sana siya para pag namumulaklak. Mababa lang.
Kasi ito, ang inaano ko, ito okay na to.
Kaso, ano na naman namin.
Dito ang isang natin eh. Kaya dito tayo magdadagdag.
Bubunutin yan. So, dito sa corner na ito, yung magiging CR namin sa ano, sa kwarto.
Lalo sa Maynila, kung gano'ng kalaki, dahil bigat. Lalo mo ng
Yan. Tapos, ito naman yung magiging CR dito sa labas. Dito sa corner na ito. Yan, maliliit lang yung ano nila, balde, pero mabigat yan. <laughs> Ang liit na ng space doon.
Yung kama, 260.
Yung haba niya.
250. Haba.
Pasok yan.
Opo, pero yung space niya doon, konti na lang.
Pero kunti na lang. Halos tao na lang ang ano.
Oo.
Kasi andito naman pinto mo eh. Kaya naman ito.
Yan, umuwi muna kami guys, pananghalian. Tapos magpapahinga yung mga trabahador. So, hapon na guys. Medyo na late kami ni Papa, nagpunta pa kami ng bayan. Naiwan ko yung cellphone ko kanina.
Alam mo na pang eskwela yan.
Tapos si Kuya Clark yung nagbantay dito. Ayan.
Eh.
So, ayan, nakulong na nila.
O, kaya naman.
Ayan na yung taas ng nakulong, yung buo. Tapos doon sa sulok, nag-ano sila doon. Ayan. Naayos na nila yung asintada doon sa gilid. CR kasi yun. Dalawang CR magkatabi doon. Tapos si Randy, taga, ano siya dyan ng kwan, ng bakal, taga putol ng bakal. Si Kuya Clark yung tumutulong din. Naghahalo-halo. Graba. Semento pala. <laughs> Pang-asintada nila.
Okay? <laughs> Ano na, nabali mo na.
<laughs>
Yung tubo, wala.
Ayun, sabi na, isip na naman, wala na naman tubo mo. <laughs> Sinabi mo.
Naglalawang ko lang kahapon dyan eh.
Yung ano, stainless yun.
Tibayan mo na yan, huwag mo na tanggalin. Pwede mo tanggalin.
Ayun. <laughs>
Okay na, nabali mo na.
Ano?
Ano lang? Hindi. Ya.
Si Papa naman gumagawa siya ng extension wire.
Doon, sa tuturay.
Para yung ano, yung kuryente na kinakabit namin dyan sa kabila. Hindi kami yung binubunot-bunot namin, kinakabit sa umaga, ganun, papasok doon.
Ano ka na mag-eskwala?
Yan, i-steady namin dito sa ano, sa kubo-kubo.
Gano'ng kahaba ngayon eh?
Ganito rin.
Kuya.
Ganun na lang. Isang dami lang.
Ang lalaki ng ano, ng isda dyan, Clark.
Sige.
Lumulutang-lutang sila.
Okay, tatlong metro yan.
Hindi ko nakikita eh.
Apatin mo yan, ha?
Huh.
Nisilip ko, wala.
Wala kang makita.
Wala ko nakikita.
Buti dito ano, oo, tilapia.
Tilapia.
Saka hito, may hito din.
Oh?
Oo.
Pero ba't hirap sila hulihin?
Eh, marunong na eh. Alam na nila pag yun ang ano eh, nanghuli na eh.
<laughs>
<laughs> Lumilihis na. Ayan yung makahiya. Oh, sige, salingin mo.
Tumutulong ka ba?
Ayaw, hindi yan.
Tatali na nga namin.
Di ba yan?
Hindi.
<laughs>
Ayaw eh. Hindi.
Ay, mukha lang.
Tatali na tatali. Ano gagawin?
Yung mas mababa dyan, saka mas pabilog. Basil yan, oh. Ah, sweet basil. Amuyin mo. Kumuha ka na isa. Oh. Ah, ano?
Hmm, pala yun.
Masarap sa chicken yan. Mm.
Mukhang magpapasta na naman mamaya ah.
Wag. Saka na. Yun.
Eh, akin yan. Ano lang, kung pakialaman niya. Kaya hindi na kuryente mo. Pag ano natin yan dito, kaya na din nila. Baka may uwi mo yan, ha?
Mahirap ba turuan?
Tanggal mo na yan, okay na.
Isang taon na tinuturuan, ano? <laughs>
Ganyan, oh, di ba?
Isang taon na sila magkakasama eh.
Paulit-ulit na lang tayo. Dalawang bahay na ginawa natin, ganun pa rin eh.
<laughs>
Ang hirap mo turuan. Kanina yan, padiretso lang yan.
Mm.
Tali mo muna. May isa pa.
Ito, dito, oh. Ito kabila.
Alisin ko.
Kulitan eh. <laughs> Ito yung avocado na pinapakita ko sa inyo. No, no, tingnan nyo, ang laki na.
Alam mo na yan.
Baka avocado na lang ang ano iba namin dyan. Tanggalin namin yung dilaw na puno na yun. Silipin natin yung hinuhukay nila na ano na CR. Yung ano lang, yung layout lang ng dingding ng CR. Ayun. Tingnan natin dito.
CR.
Ayun.
Sari pa lang ito na din eh. Sana mamaminsan.
Ayun.
Ay, naghukay pa lang siya kuya. Ano eh, para minsan na yan.
Oo, pwede kasi, ano, pwede naman natin paluwagan pa yan. Kasi,
<laughs> Ah, Paroy! Sino ba talaga may sala?
Yung dalawa.
<laughs>
Kayo naiwan dito.
Yun.
Ito na lang hinukay niya dyan eh. Wala na dyan eh. Dito lang naman siya naka, ano eh, dahil nahukay ko naman na paikot na yan.
Dito, tinignan nyo dito?
wala dyan.
Wala na.
Wala.
Kasi nung pumasok siya, nakahukay na to eh. Ito na nandito eh.
Yan na lang eh. Konti na
Oh.
<clears throat> Nung pumasok siya.
lang, nagdagdag siya, konti lang. Naghukay siya doon, konti lang.
Sige, haluin mo na.
Galing ng pagkakalinyada, no? <laughs> Napahanga si Kuya Clark, ah. Kasalanang mortal daw pag merong <laughs> naliko dyan. May taga ano siya eh, taga letting yung isa. Maganda yung ano nila eh.
Ito, 2 metro.
Hal. Ay, opo.
Kaya,
Okay na.
Mm.
Nandito yung ano natin ha.
Mm.
Ayun, pwede na.
Mm.
Okay na. Dito ako magbukay. Oh, sige. Ano?
Yung katabi ng garahe,
Yan.
Ulit.
yung katabi ng...
Ay, dito ka ba? Ayun pala. Yun. Papatanggal natin yung kawayan dyan na tinanim namin. Lilipat baka sakali makasurvive.
pag hindi pumutok, ayos.
Doon, ililipat.
<laughs>
Stranded na manipis, pwede ba yon?
Oo, pwede.
Ah.
Yan. Oh.
Uy,
Ay, namatay. Nasunog.
wala yung gitna.
Kasi nga, ito, no?
Una lang.
Isa lang.
Oo, yan, yan.
Baka yung connect niyo.
Baka nahulog.
Sabi ko na eh, may palya na naman yan. Meron at meron yan na mali.
Meron naman oh.
<laughs>
Lukatan nyo ah.
Napis nga eh.
Well,
Ta.
When?
Mali yung ano nyo.
Oh, wala.
kaya po sa Ilocano, well, eh.
When?
Yung isa, mahina.
Mahina.
Maliit lang kasi yung ano mo, wire mo.
Hindi, para-para ang wire eh.
Aray last. When?
Ay, isa lang. Hindi ano.
Well.
Ah, yung matataba yung gamit doon pa.
Paling pa to.
Hindi, meron din yung ano.
Oo.
Hindi siya pakialaman niya mo yan.
Matataba.
Ay, hindi yung atin nila.
Oh. Tamo.
Mamaya.
Gawin nyo pa, buksan nyo yung open yung ano.
When?
Baklasin nyo nun yung isa.
Nagpa naman. When?
Ganyan ni tatay eh. Pag ginano yung motor, baklas lahat eh.
<laughs> Ulit. Back to zero.
Ulit lahat eh.
Pero hindi umapoy. Ah. Hindi.
Baka yung manipis, yung maliit yung ano, no, hindi obra, no.
Hindi.
Yung wire.
Basta hindi umapoy, okay yan.
Sipag ah. Ah. Ate Cheng, sipag oh. Shout out kay Emily. <laughs> Emily, Teo.
Dalawa lang dito.
Eme.
323.
Yan, sinusukat na yung bintana.
311.5, tama ba? Sabi sa'yo eh. Alam ko yan eh.
<laughs> Kuha agad. <laughs>
Sabi pa nga eh. Oh, sige. Okay, ito na, may sisento ko na to.
Ayan na. Umabot na sa bintana. <laughs> Yung mismong bintana natin yung inano mo? Dapat sinukatan mo na rin yung maliit, yung isa.
Kaya may pakok mamaya, wala na.
So, pauwi na kami, guys. Yan. Paggabi na. Hindi ko na pinakita sa inyo. Bukas na lang. Next vlog na lang. Papakita yung nagawa nila ngayon. Yan.